Habang nakahiga nga ako at nag-scroll-scroll dito sa Facebook ay bigla akong napahinto dahil nakariin na naman ako ng gutom. Nag-iisip nga ako kung anong pwede na namang makain. Dali-dali na nga akong bumangon para pumunta na naman sa aking trono. At ayun, mabuti na lang at may kangkong dito sa kusina. Kaya naman kinuha ko na para himayin. Itong mga dahon at malambot na tangkay nga lang yung kinukuha ko. At yung mga matitigas naman na tangkay niya ay tinabi ko na lang. Hindi ko nga ito itinapon dahil pwede pa natin itong gawing adobong kangkong. Dahil alam nyo na mga katrop, sa panahon ngayon bawal ang magsayang. Nawatan nyo, nawatan nyo. Hihiwain nga lang pala natin tong kangkong mga katrops hanggang sa maging ganito siya. At ayan, nilagay lang natin ito dito sa malinis na lalagyan. Nagtataka siguro kayo kung anong gagawin kong luto dito, no? Kaya panoorin nyo hanggang dulo mga katrops para malaman nyo kung anong luto ang gagawin ko. At para na din matry at masubukan nyo. Maghihiwa nga lang pala ako dito ng sibuyas mga katrops. Mas maganda sana kung mas pino yung pagkakahiwa nyo. Pero sa akin, nagmamadali kasi ako kaya okay na to. Magpipitpit na rin pala ako ng apat na butil na bawang mga katrops. Dapat apat lang, hindi lima, hindi sobra. Dahil sinasabi ko sa inyo, hindi magiging masarap yung kalalabasan ng inyong niluluto kapag kasinobrahan nyo. Pinuhin nyo lang din yung bawang katulad sa sibuyas mga katrops. Dito sa pinaghalo nating sibuyas, bawang at kangkong, maglalagay lang tayo ng harina. Bahala na kayo kung gaano kadami yung gusto nyo. Basta sa akin, tamang tansya lang. Kailangan din pala nating maglagay ng baking powder mga katrops. At ayan, lagyan lang natin ito ng pampalasa na durog na paminta at asin. Maglalagay pa sana ako ng M S G kaso tinamad na akong bumili. At ayan, lagyan lang natin ito ng tubig na water. Dahan-dahan lang sa paglalagay mga katrops, huwag niyong bibiglain dahil sigurado magugulat yan. Biro lang mga katrops, sa paglalagay ng tubig ay paunti-unti lang hanggang sa makuha nyo yung tamang lapot na parang ganito. Naglagay lang pala ako dyan ng kaunting-kaunti lang na toyo mga katrops, pampakulay lang. At ayan, sunod naman nating i-prepare tong ating magiging sausawan. Naglagay lang pala ako dito ng bawang, sibuyas, paminta, harina, asin at asukal mga katrops at itong tubig. At itong ating pampakulay na toyo. Kung wala kayong toyo, ilagay nyo na lang yung mga jowa nyo. Halu-haluin lang natin ito mga katrops hanggang sa madissolve yung nilagay nating asukal. At kung wala nang buo-buo, pwede mo nang isalang sa mahinang apoy. At kapag ganyang kalapot na ay okay na yan. So ayun mga katrops, magprito na tayo. Gumamit nga lang ako ng dalawang kutsara mga katrops sa paglalagay at para maging pabilog yung shape niya. Pero kahit anong shape naman ay okay lang, nasa sa inyo na yan. Kung kaya nyong gawing hugis star, edi mas maganda. Ito nga pala yung sinasabi ko na kailangang maglagay ng baking powder mga katrops. Hindi siya magiging ganyang kalobo kung walang baking powder. Try nyo magluto nang hindi kayo naglalagay ng baking powder. Sigurado hindi yan magiging ganito kalobo. Kaya kung pwede mga katrops, mas maganda kung maglalagay kayo para maging all goods. So ayun, habang piniprito ko nga lahat ito ay magsha-shoutout muna ako ng ating mga katrops. At ilalagay ko na lang yung mga pangalan nila.
So ayun, shoutout sa inyo mga katrops. Maraming salamat na thank you sa walang sawang pagsuporta. So ayun, inunahan na ang tikman ng aking malabs tong ating kangkong balls na ginawa mga katrops. At syempre, sumunod na din akong bumanat neto. Mga katrops, walang halong biro, napakasarap. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo na. Bye-bye!